Nadakpan sa Mandawi City Police ang usa ka disinduy bi anyos nga batan nga nakuhaan og milyon-milyon nga kantidad sa drogas. Sini ko Sereno si sa report. 850 grams sa gituuhang shabu ug mga paraphernalia. Gibanabanang mubalor kini ug moabot sa 5.7 million pesos kini ang nakuha sa kapulisan sa Mandawe sa bypass operation sa barangay Labugon kagabi. Aristado ang target usa ka 19 anyos nga lalaki nga nadakpan na kani dihang minor de edad pa kini. Start to siya uh, minor, minor na siya and uh, naka bargain so mo takagawas na, and karon nibalik balik na pud sa mao nga bisyo sa impormasyon sa kapulisan, giba na ba nang muabot sa 300 grams sa drogas kada simana ang pwedeng madispose sa sospek. Giandam na karon ang kasong ipasaka batok sa dinakpan. Ang iyaha is pagkuan ng yod pag ng pag-distribute ng yod down. Ano siya yung mga downlines sa kung iyaha pang tagakan sa na mga kuha. And uh, makadispose ni siya o mao nga uh, drogas uh, 100 to 300 according to information sa surveillance nga nga sa iya uban ni Godfrey Relien Nico Sereno Balitang Bisdak